Good morning po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong araw na to, magpakawala natin yung itik. Papakawalan ko doon sa kabilang palayan dahil may tubig doon. Pagsamantala lang doon. Kaya mag-update tayo. Hindi pa sila tapos mangitlog. <clears throat> Uy, mga sister po mga... Hi! Dami nila, malaki-laki na sila mga boss. Ito naman yung itik ko. Tapos na kayo ng itlog. Oh, may isa pa oh. Yun. Tapos ka na? Hindi pa. Wala na sa loob. Wala na sa lalim. Tapos na kayo. Tapos na sila ng itlog mga boss. Pakakawalan ko na to. Hi Rod! Hi Black! Ayun, nangingitlog din yun sila. Saka dito naman tayo sa aking malaki-laki na. Ayan oh. <laughs> Mamaya na kayo ha. Pakakawalan ko muna itong mga itik ko ha. Yan sila oh. Malaki-laki na boss. Malapit na tayo makabenta nito mga boss oh. Ayan oh. Malaki-laki na sila. At saka yung sisiw doon. Ilang buwan lang, wala na. Malaki na oh. Ito yung area ko. Ah. Hi. Saka yung doong area ko ay ano yon, Black Australorp po. Ay, ito yung isa eh. Ito yung isa eh, lumabas. Lagi siyang lumalabas. Kaya ito yung mga ano ko naman, yung mga itik ko naman yung 4 months old, andyan sa kabilang palayan din. Mayroong konting tubig. Mamaya lalagyan ko rin yung tubig niya mamaya, papasukan ko. Napakainit kasi dito mga boss, wala nang ulan-ulan. Kaya hirap tayo magpastol dyan sa palayan. Pag walang supply na tubig, wala talaga. Kaya mahal-mahal ng feeds. Kaya ano, pagsamantala ko na lang, lagyan ko na lang ng tubig yun, papasukan ko na ng tubig yung kabilang palayan dito sa likod. Wala nang ulan-ulan eh. Diba, mga ducks? Ayan oh.
Chicks. Kahit papaano mga boss, mayroon din silang itlog. Minsan sobra ng lampas ng isang tray. Minsan umabot ng 40 pieces. Pero okay na rin yon. Mayroon din tayong maibibenta. Dahil grabe, kung laging i-feeds, kunti lang yung ano, kunti lang yung ginansya. Ang mahal ng feeds, malapit ng 2,000 eh. 1,720 na eh. Kaya ngayon, tag-ani na. Hahanapan ko ng palayan na may tubig. Gagawan ko ng paraan yun. Sayang eh, nangingitlog. Kaya salamat po sa lahat ng mga viewers ko, subscribers ko. Sana hindi ko magsasawa sa aking mga videos. Sana ay lagi kayong nanood. Salamat po ulit mga boss. Sa inyong lahat, salamat po. Ako nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.